Ato na lang tagkuan na si Tramol. So ayan guys, manguha tayo ng halaan. Si ate, may nakuha na ako konti pa lang. Ay, bukas yung nakuha kong isa. Yan guys, oh, tingnan nyo. Taran! Kaykayan nyo lang guys. <coughs> Kaykayan nyo sa ilalim. Hmm, tingnan nyo. Hmm, diba? Kaykayan nyo lang. Sa ilalim. Nasa ilalim sila guys. Ayan oh. Nasa ilalim sila. Kaykayin lang. Oh, ang dami oh. Ang laki. Mashallah, mashallah. Kaykayin lang sa ilalim guys. Ayan oh. Ay, tingnan nyo guys. Ang laki oh. Ang laki oh. May plastic naman akong dala. Hindi na pala pum- kailangan pumunta sa malayo. Meron na pala dito. May naririnig akong nagsasalita dun sa malayo. Pero wala naman ako nakikitang tao. Tingnan nyo guys, oh. Ang laki guys, oh. Yan na yung mga nakuha ko. Nasa ilalim sila, ayan oh. Oh, di ba? Marami sa ilalim, ayan oh. Putik siya, pero ano. Ayan oh. Wow, sana all. Te, nana ko'y nakuha dire te. Ubay-ubay buhol sad. Kay kaya sa ilaw. Ayan guys. So later na lang i-update ko kayo sa ating kuha. Magbaback out na sana kami ni ate. Kaso may nakita kaming mga kabayan, naglalakad. Ang layo, ang layo. Sobrang laki ng mata ko no. Sabi ko, ate, may naglalakad doon oh. May naglalakad, may nanghahalaan din. Saan ba, saan ba? Nawala na kasi kami ng pag-asa kasi yung bungad nito guys. Ano, grabe ang pagting sa, kung titingin ka sa malayo, mura siyang lapok, para siyang putik. Tapos sabi ko, try natin. Tapos sabi ko, ayun tiyo, may mga nag-ano, may mga naglalakad na ewan ang ewan ang lahi. Oo to. Tapos guys, sabi ko, try natin. Tapos sa unahan, may nagpark. May nagpark na maraming sasakyan. Ngayon, sabi ko, ay, te, doon yata sila nagpark, doon tayo. Doon tayo banda sa mga nag-pinark kanila. Kaya ayun. Okay. Guys, si ate nagmarites sa akin. May mga matanda dun sa kabila. Sabi pa niya, matanda man yung sa mga kabila eh. Amang may sa ate. Ayan, kay kay lang, kay kay.
Oh, meron naman sa ilalim guys, oh. Sa ilalim, kay kayin mo lang, ganyanin mo lang. Oh. Huwag ma, mga anak pa yan. May huwag mong anuhin. Kawawa naman ang ano niyan. Baka breadwinner yan. <laughs> Baka breadwinner yan, tapos kinuha natin. Salbahisa. Ganyan-ganyan lang guys. Oh, sa ilalim meron yan. Malaki. Sa unahan kaya. Sa unahan tati na. Sa unahan ta dali. Ay sige saba diha. Tanawa guys, oh. Tanawa. Meron yan sa ilalim guys. Ayan oh. Halaan, halaan. Shout out di ay sa akong mga ka-team diha. Team Bungisngis. Ayan oh. Oh, oh diba? Kay kayon lang yan sa ilalim guys. Ang pinupri nga. Pagkaon. Diba? Kay kayon mo lang yan. Ayan oh. Diba? Dami. Oh. Bismillah. Ay, unahan ta, unahan ta. Sakit na sa sakit atong kuan ani. Murang tag nalibang ani. Plastic lang dala ko guys. May dala ako dun sa ano sa sasakyan na ano. Di ko dinala. Eh, exage man yun. Ang sobrang laki naman din yun. Plastic lang dinala ko. Okay lang yung mabasa ang plastic. Marami nung plastic sa sasakyan. Nagdala ako.
A few moments later.
Ayan na guys, after how many hours. Laro-laro lang naman yun sa atin ito guys. Pang ano lang ba? Palipas oras. Ayan na ang nakuha ko guys. Oh. Hapit na makalahati. Hapit na sa madugay. Kalahati na siya guys. Kalahati na yung ano nasa ano natin. Tingnan nyo. Ganyan lang. Pag may tiyaga, may nilaga. Bahay-bahayan doon. Ayan oh. Tapos ang laki ng ano. Kaya clear na clear ang tubig. Kasi nga, makikita nyo lang, oh, ayan oh. Makikita nyo lang yung halaan. Tapos ganunin nyo na lang. Kaykayin nyo, ayan na siya. Expert na tayo nito kadi, kasi kada ganitong month, ano, season niya talaga to. Kasi pag sa supermarket guys, hindi naman siya ano, mahal, pero per kilo kasi ang ano, per kilo, tapos yung shell pa. Eh di luging-lugi ka, di ba? Ikaw na lang magkuha.
Oh. Unya pa nimo taob. Uli nami guys. Ayan. Ayan. Kung kung mapupuno ko to guys, agoy. Hindi ko na to mabitbit. Ang bigat na guys. Siguro sampung kilo to. Ay. Mashallah, mashallah, mashallah. Mahal na to pag binili namin guys sa ano, market. Uy. Ayan pa guys, oh. Ayan pa. Di na kaya ng aking power. Layo pang lalakarin namin, ayun. Doon pa sa unahan. Bali kung high tide to, nasa gitna na talaga kami. Te, hindi ko na kaya, te, kadiyot sa te. Puhuay sa ko kay akong una na lang dito. Ayan, umano na yung tub, umano na. Wala ka nang makikitang mga lupa-lupa. Pataas na yung tubig. <sighs> Ang bigat guys, tingnan nyo. Oh my God. Punong-puno yan. Hindi naman puno, exage naman. Marami lang ba? Marami. Daming ano oh. Ay. Ah. Tapos doon pa kami. Doon ayun yung may upuan. Yung bato. Hindi kasi kita eh. Tanga lang din ng video. Pero guys, alam nyo, ang dami pa rin tao sa loob dyan. Hindi lang nakikita. Ang dami pa rin tao nangunguha. Doon. Ayan, bridge yan. Dyan. Diyan tayo dadaan mamaya. Bridge yan pa, ano. Baka dyan ako dadaan or sa kabila. Ayan na guys, pauwi na tayo. Nasa Sitra Bridge tayo guys. Sitra Bridge. Ang oras is two nineteen ng madaling araw. Pero nasa galaan pa kami kasi naghalaan. Pag nasa galaan, walang pagod. Pag nasa trabaho, pagod na pagod. <laughs> That is life. Ayun, nauna na si ate, oh. Ay, nasa unahan, na, nasa gitna si ate yan.
So, pero magkahiwalay kami ng daan. Si ate papuntang right side, ako papuntang left side. Guys, tingnan niyo ito, oo. Ayan, ayan. Ganyan sila magpa nagmamaneho dito. Sobrang ano, parang may ano, natatae parati. Ayan na si ate, oh. Nasa ano, nasa unahan. Same line lang kami pero nasa unahan siya. Magra right side na yan siya. Ayan. Nag-change lane na siya. Ay, Sitra Bridge na tayo. Pauwi na tayo, guys. So, ayan na guys. Nasa bahay na tayo. Ito na yung nakuha nating mga halaan.
Wow.
Ay, may nakuha pala akong bukas na, oh. Ayan guys, oh. Ang lalaki nila, no. So, yan ang lagyan ko lang to ng ginger. Igisa ko sa gin, uh, ano, on bawang, tapos lagyan ng ginger, spinach. Yan ang gusto namin eh. Kamatis. Yan lang. Tas ano, yung sabaw niya, Sprite. Tas sili para maano. Wala kasing, ay may tanglad pala ako dyan. I-try ko yung tanglad. No. Marami ba guys? Ang sakit ng likuran ko nito. Dahil dito, ang sakit ng likuran ko guys. Lalaki na. Matulog na ako guys. Ang sakit ng likod ko. Ouch!